Huling paalam niya na sa kasama niya po sa bahay na aalis po siya.
Okay.
May aakyat lang daw po siya.
Oo.
Tapos makakalipas po yung 24 hours, yung kasama niya po sa tinutuluyan niyang bahay, nag-text na po sa amin, si Shalani hindi pa umuuwi.
Okay.
Kaya kami nito ng kapatid ko po, hinanap po namin. Bigla na lang pong may nag-post sa FB na may natagpuang ano po, bangkay na lalaki daw po na nakakulay pink.
Bangkay. Mm.
Sa may phase 10 po, sa Bagong Silang din po.
Sa initial na investigasyon, ang person of interest po natin dito ay yung may-ari po nung bahay na kung saan yung may-ari ng bahay ay nawawala po hanggang sa ngayon.
Mhm. Okay.
Mga 2 hanggang 3 yung person of interest namin. Ang may mga nagbigay din ng information sa amin dyan ay ang kanilang din kamag-anak din po.
Mm.
Sa suspect naman po, sumuko ka na lang para bigyan ng hustisya yung ginawa niyo sa kapatid ko. Ginawa niyong baboy. Hindi makatao yung ginawa niyo.
Hindi po natin ito tatantanan hangga't hindi natin maibigay yung hustisya para sa kapatid ninyo.
Nandito ho kami para malaman kung meron na ho ba tayong update sa kaso ni Michael Dolina.
Yes po, maganda na po ang update natin dito sa pagkamatay ni Michael, no? Ang update dito sa kaso na to, na-file na po natin directly sa prosecutor's office kahapon ang kaso na ito, no? Pinailan po natin ng suspect sa kasong murder po.
Ayun. Meron na ho ba tayong pangalan ng mga suspects at ilan po sila?
Ayun, meron na po tayo na pangalanan doon, ano? Kaya nga sabi ko nga na-file na ito. Dalawa po ang tinitingnan natin na may kinalaman dito sa pagpaslang kay Michael.
Opo. Meron din ho ba tayong witness dito po, Captain?
Yes po, meron po tayo nakuhang witness na talagang magpapatibay doon sa ipinail nating kaso o complaint, no? At itong witness natin ay isa to sa kasama doon sa area na kung saan bago nangyari yung matagpuang patay si Michael, kasama siya doon bilang nagiinuman sila, kasama niya sa pag-iinuman.
Meron na ho ba tayong nakikita nga motibo dito po sa pagpatay?
Sa tingin ko, ang motibo nito ay personal, no, na galit kay Michael.
Sa ngayon ho ba ay yung mga pamilya ay nakasama rin po sa nag-file ng kaso?
Yes po, ang nag-file po ng kaso ay yung kapatid ni Michael.
no? At kasama din po natin doon yung mga witnesses natin sa judicial kahapon po.
Opo. Opo. Captain, lumalabas din ba sa investigation natin na yung bahay ng suspect na itong si tattoo artist ay doon din po nangyari yung pagpaslang?
Opo, bali po sa statement ng witness natin, doon po talaga nangyari ang pamamaslang kay Michael sa loob ng bahay na yon.
Saan po ang tama ng ating biktima?
Ang tama ng victim, meron siyang gilit o laslas sa leeg at may tama ng kutsilyo, stab wound sa likod. Plus po, yun nga yung putol ng dalawa niyang paa.
Ayun. Sa ngayon ho ba ay may mga ebidensya pa ho tayo nga na-recover po sa pinangyarihan?
Meron naman po tayo na recover na ebidensya base sa mga na-recover ng SOCO. And ipipresent po natin yon ng SOCO during trial na po. So kung may mga nalalaman po tayo, mga insidente na ganito, very sensational, heinous, ipagbigay alam po natin agad sa kapulisyahan para agad po nating matugunan kung ano man ang kinakailangang aksyon para sa mga ganitong insidente.
Ayan. Maraming maraming salamat po, Captain, no, dahil malaking bagay po ito sa pamilya at na nakita po natin yung effort ng PNP para maresolba po itong kaso at talaga nga ma-file na. Maraming salamat po.
Yes po, maraming maraming salamat din po.
Maaari niyo po ba kaming makwentuhan po, Sir Mark? Kamusta po ba siya bilang kapatid?
Ano po, napakabuting kapatid po niya, napakamaalalahanin, lalo na sa mga bata po. Hindi niya nakakalimutan na sa loob ng isang buwan, hindi masisira yung mga bata sa mga pasalubong sa kanya. Magcha-chat siya na ano, "Mark, baba ka dito. May pasalubong ako sa mga bata, kunin mo dito sa bahay." Madalas ganun yun sa ano, sa loob ng isang buwan, minsan dalawa, minsan tatlo.
Siya po ba mayroon din ba siyang sariling pamilya?
Wala, nag-iisa lang po siya sa buhay. Kasama lang po niya yung kaibigan niyang ano, may-ari ng bahay na tinutuluyan po niya.
Ano ho ba ang pinagkakaabalahan niya, trabaho niya?
Isa po siyang ano, service crew sa Greenwich dito sa may sa Barte Mall. Tapos dati rin po siyang ano, crew din sa Jollibee.
Sa inyo, sir, ano ang bonding niyo ni Michael?
Halos every week naman po, minsan nagkikita talaga kami.
Mm.
Madalas din po kami magkausap, magka-chat.
Okey.
Tas 'pag ano po, 'pag may free time din ako, pinupuntahan ko rin po siya do'n sa tinutuluyan niya.
Hmm.
Ang huling bonding nga po namin naalala ko nung February 14, kasi dumalaw kami sa sementeryo ng nanay namin.
Tapos after nun, yun na lang nung nabalitaan ko na nawawala na siya.
Paano niyo, sir, nabalita ang nawawala? Meron bang nagsabi na hindi siya umuuwi o nagme-message kayo, hindi niyo makontak?
Bali, nung ano po kasi, plano namin talaga hanapin siya nung 21.
Mm.
Nung habang nag-aasikaso ako para umalis kami, biglang may tumawag sa akin na kapitbahay namin sa Bagong Silang na may natagpuan daw na patay doon sa Phase 10 nga, na isang lalaki na naka-pink na damit.
Mm. Mm. Mm.
Eh baka nga si Shalani daw yun. So agad-agad po kami pumunta doon.
Okay. Nakumpirma niyo po nung nakita ninyo?
Pagpasok ko po doon sa crime scene po kasi, nakadapa po siya.
Mm.
Pero yung sa damit po niya, kumpirma ko yung damit. Kaso hindi ko pa ma 100% na makumpirma hangga't di ko nakikita yung mukha saka yung tattoo sa katawan.
Okay.
Nung dumating na yung SOCO, mga siguro pumalipas isang oras, 30 minutes, isang oras, hindi ko pa alam matanda kung gaano katagal. Basta nung pagdating ko ng SOCO, nung tinihaya siya, pinakita sa akin yung mukha. Hindi ko na rin kasi po makilala kasi bloated na po lahat eh.
Mm.
Halos lumuwa na yung mata sa maga, pati yung pisngi niya. Tapos, sabi ko, sir, di ko po ma-identify po yan. Pwede po bang pahawi ng kamay kasi nakaganon siya nung tinihaya, matigas na, nakaganyan. Pinahawi ko yung braso. Nakita ko po yung tattoo niya dito na ibon, saka dito na star. Tas na siya nga. Tapos nakita ko yung bag na niregalo nito na kulay green. Pina-verify ko sa kanya, son, ito ba yung binigay mong bag sa kanya? Sabi niya, oo. Tapos sabi ko, kinuha ko yung isang papel na may mga sulat. Pinakita ko dun sa isang kaibigan niya na katrabaho niya na bigla agad-agad din pumunta dun dahil nag-aalala nga sa kanya. Kilala niyo ba itong mga pangalan na to kako? I-verify ko lang kako. Mga katrabaho namin yung pangalan niyan. Sabi ko, confirm nga si Michael nga kako kasi wala na yung mga ID, walang ID, wala na yung, walang yung cellphone, wala na rin yung ano niya, wallet niya.
Pero ano, sir, usually ba may dala siyang laging malaking pera?
Ayun po, hindi ko rin po masasabi kasi nung time po na yun, wala rin kami kaalam-alam kung may dala siya ng malaking pera.
May naikikwento rin ba siya na karelasyon niya?
Wala nga po, di naman po nagkukwento tungkol sa mga ganyan yun, yung kapatid namin na yun.
Pag may ka-meet up siya?
Wala, mas lalong hindi po nagsasabi yan pag ganyan sa amin.
Itong suspect po natin, kilala po ninyo?
Hindi rin po. Ngayon ko lang din po siya nakita nung pinakita lang sa akin ng mga taga doon.
Yung damit po niya, sir, na nakita niyo yung kulay pink, yun po ba ay panglabas ng bahay o pangbahay lang?
Paglabas niya po ng bahay yun.
Kasi po ano eh, sa CCTV, yung damit po niya yun, huling kita namin sa CCTV sa kanya, ayun po yung suot niya na mismong damit na yun. Nung nakita na siyang patay, ayun din yung damit na suot niya.
Siya ho ba eh palakaibigan?
Opo, napakabuti niyan.
Opo, sobra.
Wala akong masasabi mga kaibigan po niya. Halos po lahat na nandiyan po na nakikita niyo na bigay po lahat ng mga kaibigan po niya yan.
Nagpa-pageant po ba siya?
Hindi po.
May sinasalihan siyang pageant yung sa ano lang, sa store po nila.
Sa store lang po.
Ah, okay. May nabanggit ba siya, Sir Mark? Ano ang plano niya sa buhay? Ano yung pangarap niya para sa pamilya?
Ano nga po eh, ang plano niya talaga mag-upgrade siya sa pagiging manager daw kasi nga sabay kakagraduate lang din po niya kasi kakagraduate, nag-working student din po kasi yan.
So anong kursong kinuha niya, sir?
BSBA Major in Marketing naman.
Kumbaga habang siya ay crew, nag-aaral din.
Opo.
Ano ang plano? Nabanggit po sa atin ng pulis na na-file na yung kaso.
Tutuloy ko po yung kaso hanggang sa mahuli pa't makulong po yung dapat makulong.
Ngayon po ay at large yung dalawang suspect ho natin at may isa ho tayong witness na nakapagsalaysay nung nangyari.
Opo. Opo.
Noong nabanggit po ba sa inyo, na ikwento kung ano yung mga nahisabi niya sa PNP?
Nabanggit naman po. Kaya nga po masama na marinig kung paano ginawa daw, kung paano ginawa kay Shalani yun. Pero sa may konting side na masaya ka kasi may linaw na mananalo yung kaso once na mahuli yung suspect.
May panawagan ho ba kayo, sir, doon sa mga suspect ho natin?
So, ano po, sana sumuko na lang po kayo. Sumuko na lang para mabigyan ng hustisya yung kapatid ko. Maawa kayo, makonsensya kayo sa ginawa nyo. Hindi tama yung ginawa nyo. Hindi makatao. Baka walang iya nyo. Sir Raffy, sana po matulungan nyo kami na dito sa kaso po ng kapatid ko yung mapagtagumpay, makamit niya ang hustisya. Ayun lang po ang gustong-gusto ko, makamit niya yung hustisya.
Kay Shalani po, may message po kayo.
Kung nasaan ka man ngayon, hindi ako titigil na, hindi ako titigil na, hindi ako titigil na hindi maipanalo yung kaso laban sa mga gumawa sa nito. Gagawin ko lahat ng kaya, hanggat kaya kong gawin. Malaki po utang na loob ko dyan sa kapatid ko na yan, sa totoo lang. Napakalaki ng utang na loob ko dyan. Mapa-financial, mapa siya lang talaga lalapit ako. Eh, hindi katanggap-tanggap. Masakit sa akin yung ginawa nila eh.
Kayo po, Sir Jason, mensahe po ninyo doon sa suspect.
Sana hindi po siya patulugin ng konsensya niya at maisipan niya sumuko para mabigyan na lang po ng hustisya yung ginawa niya.
Nangako naman po ang programa, especially si Sir Raffy, na tutulong po at tututukan yung kaso po hanggang sa mahuli ho natin ho sila, malabasan na rin po sila ng warrant. At sa funeral naman po, nabanggit din naman po ni Sir Raffy na tutulong din po kami sa inyo, na sana kahit papaano makatulong, makabawas po sa magiging gastusin. At kayo po, Sir Jason, any message po kay Ma'am Shalani?
Shalani, kung nandito ka pa rin naman eh. Alam mo, basta hayaan mo, hindi namin titigilan to hanggat di nakakamit yung hustisya na para sa'yo.
Sir Raffy, na-file na po namin yung kasong murder dun sa suspect sa piskal po kahapon. Tulungan niyo po sana kami, sir, na matutukan po ito. Thank you po, Idol.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Sir Eric, meron ho ba tayong natanggap na report noong February 21?
Opo, lalo na kabalita po kami, nangangamoy, nangangasaw. Pagbukas ng pinto, meron nakitang bangkay na putol.
Ay, sino po ang nag-report po?
Mga tao po rito.
Ayun, kumbaga nangangamoy.
Opo.
Eh, dito ho ba sa bahay po na ito?
Opo.
Ano ho yung mga nakita ng mga tao po nung binuksan po ito?
Yung bakla nakaano sa talukbong ng putyon, tsaka yung binti nakahiwalay.
Saan po nakalagay yun, sir?
Saan po? Sa styro.
Ilan po ang nakitang binti doon, sir?
Bale, dalawa po.
Nung araw po na yun, sir, wala na silang ibang nakita pa sa loob ng bahay?
O, wala na pong tao. Wala na po yung nakatira eh.
Hanggang ngayon po, sir, nakita nga namin nakapadlock.
Opo.
Bilang kayo po, sir, ang nagbabantay rin ho dito sa lugar, first time po ba?
Opo, first time po.
May rumoronda na rin po ba dito?
Opo, meron po. Kami po pag-usabi, mga top force, moronda.
Ah, meron.
Wala na nangyaring krimen.
Yung biktima, sir, nakikita niyo ho ba taga rito po?
Taga po, taga phase 9.
Pero hindi po taga dito sa inyo.
Hindi po, bumibisita lang po yun.
Kumbaga, isang beses po ba nakapunta na dito o maraming beses?
Maraming beses, maraming beses po.
Opo, may relasyon po kaya sila?
Balita po namin meron.
Yung biktima po, kamusta naman po siya? Mabait po ba siya?
Sabi ng mga taga, kasi may mga kakilala ko, mabait naman yung pamilya.
Opo.
Kasi may trabaho naman yung bakla eh.
Eh, nabanggit po, eh, tattoo artist din po. Marami ho ba siyang kliyente?
Opo. May mga pumupuntang customer.
Na may mga tattoo rin po ba itong si Mike?
Opo, meron.
Eh, ngayon po, sir, pagka ganito po, paupahan po ba ito?
Opo, opo, kasi po, alam po namin to, sinangla po to. Isang lang tira.
Eh, sa tingin po yung nangyari po dito sa ating biktima, posible ba na isa ang suspect o higit pa?
Balita po namin, mga po, tatlo. Kasi hindi na po kayang gawin ng isang tao yun, yung ginawa.
Wala bang nag-report sa inyo, sir, na may nakarinig daw po ng ingay?
Wala, tahimik po yun, araw na yun.
Yung si Michael,
Kasi alam ko po, gabi nangyari yun, ginawa.
may inuman din po ba dito?
Opo, kasi nakakita kami ng baso ng mga pitsil sa loob eh.
Eh, yung ginamit, sir, pang putol sa
Wala po, wala kami nakita eh. Kaya alam po namin, yung nakatira dyan, matadero. Kaya yung pagkaputol ng binti, alam na alam ko saan puputulin. Yung mga nanawagan pag nakakita yung tao, pwedeng airport sa barangay ko sa pulis.
Idol Raffy, nandito ulit tayo sa burol ni Shalani, no, para makausap natin yung family kung ano yung maaring maitulong ng programa. Sir, meron pa ho ba kayong babayaran sa funeral?
Meron pa po kasi ano pa lang po namin yun, promissory note pa lang po inano namin doon sa funeraria kasi kulang pa saka di pa nasikaso lahat ng papel ni Michael na yung mga SS niya di pa po naasikaso.
Magkano po, sir, yung babayaran niyo po sa funeral?
100K po yung ano, nasa funeral contract po.
May nai-down na ho ba kayo sa funeral?
Wala pa nga po.
Ano daw po ang inclusion daw po lahat nun, sir? Ano yung nilalaman po nung 100,000?
Bali, yung full package na po ng serbisyo nila yung sa burial niya. Lahat na po, yung sa kabaong, sa serbisyo, hanggang sa paglibing po. Yun po.
Ano po ang trabaho niyo, sir, ngayon?
Ako po ay ano lang, Lalamove rider po. Hindi naman po fix yung pasok, saka yung kita. Lalo ngayon, hindi po nakakabiyahe kasi gawa nga po ng kami nag-aasikaso ng yung lamay ng kapatid ko, pati yung mga requirements, pati
Okay, may pamilya rin po kayo.
meron din po.
Opo. Kayo po, sir, ano ang pinagkakaabalahan niyo?
Bali, fresh graduate lang po kasi ako ng college. Sa ngayon, nag-undergo ko ng review para sa LET exam po.
So, kumbaga po, eh, ang source of income ng family sa ngayon ay mahirap dahil sa mga gastusin ngayon sa lamay.
Opo, lalo't lalo na si Shalani naman po talaga ang nagsusustento kala po. Kasi ako, pamilya, apat po yung anak ko eh. Tapos, hindi naman po sapat yung kinikita ko. Hindi na po ako nakakapagbigay sa magulang ko. Kaya siya na po nagbibigay dito sa kanila.
So ngayon po, nandito kami, sir, para tulungan po kayo ng family, especially si Ma'am Shalani na mairaos po natin at mabigyan po natin siya na maayos po na malilibingan at nalamay. So ngayon po, andito po ako, dala ko na po yung tulong ni Idol Raffy para di na po mahirapan yung family, Idol. Hawak ko na po yung 100,000 pesos. Opo.
Sir, maraming maraming salamat, sir. Hindi namin kasi alam kung saan hahanapin yung ganito kalaking pera, mabayaran lang yun. Maraming salamat, sir.
Walang problema po kay Idol Raffy yun. Alam ho namin po yung pangangailangan at importante ho sa family na kahit papaano po makabawi tayo sa kanya. Mabigyan ho natin siya na maayos na malilibingan.
And may lilibing ka na na maayos. Wala nang problema. Hindi na sasakit ang ulo ni Papa kung saan hahanapin yung ganito kalaking pera. Maraming salamat po talaga.
Sir Raffy, maraming salamat po. Natanggap po namin yung 100,000 po na inyong tulong po. Maraming salamat.
Maraming maraming po salamat, sir. Napakalaking utang na loob ng pamilya namin ito sa inyo po. Maraming maraming po salamat talaga. Solusyon ng problema. Salamat po ulit.
Ma'am Joy, magkano po ang babayaran po namin?
100,000 po.
Ano po yung inclusion po nun sa package po?
Pag-restore po ng body niya after po na autopsy po sa kanya, yung pag-service po namin, included po dun yung casket, embalming, in-embalm din kasi siya, dinagyan din siya ng formalin. Tapos yung pag-rehistro din po ng death certificate hanggang sa makuhaan siya ng burial permit ng Bulacan kasi sa Bulacan siya ililibing. Tapos yung bulaklak, kandila, tapos yung amenities po, kasama na rin po doon. Hanggang sa naiburol, tapos yung nailibing, pag-pick up, burol, tsaka hanggang paglibing, kasama na po doon.
Idol Raffy, maraming salamat po. Nabayaran na po namin yung 100K na balance po sa funeral. Maraming salamat po.